Ako ang tirador ng Muntinlupa nga umugong ang sirena. Ako na tumitira, single lang. Okso, BSL, Batang Samar, Leyte. Ang kalaban ni Primitivo Ala, Bibi Ama, yan ang kalaban talaga mahigpit. Naging bata ako ni Asistio. Big Four yan ha. Nagmulonder ako. Ako kung gaganti. Umugong ng sirena. Ako naman pinagbaril ako ng 50 batalyon yata. Nagganon ng mga tao sa plaza. Yung busyo namin, titirahin nila. Kaya ang ginawa ko, inunahan ko na lang.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Ako si Macario Pagatpat, alias Totoy. Yan ang istorya ng mga tattoo ko.
Eto, Okso.
Okso, BSL, Batang Samar, Leyte. 24 karayom, ganun. Nagpatato ako nang dahil sa ay pangkat kami ng Okso. Ngayon, yung Okso na yan, nagkanya-kanya na Batang City Jail, Happy Go Lucky, Ilocano Gang, Batman, BM, Bicolano, Batang Samar, Leyte. Palagay ako dahil ang mga kasamahan ko, puro Okso. Hindi man pwede ako sumalungat. Ang mga kabayan ko, puro mga Okso. Di sumanib na ako sa Okso. Napasok ako ng kulungan, 1967. Naging BSL ako dahil pagkarating ko ng Muntinlupa, balita-balita, ang mga Waray, puro BSL ang tatak. Galing sa Okso. Siyempre, Waray ako. Nagpa-BSL na rin ako. Ang mga anak ng Okso, BCJ, BSL, Happy Go Lucky, Batman, BM, BRM. Ayan ang mga anak-anakan. Talagang original talaga dyan, Okso talaga. Nagpangkat-pangkat lang yan. Halimbawa ito, pangkat ng BCJ. May kikitain to. Ako naman, may kita rin ako sa BSL. Kaya ang ginawa ng mga magulang namin ng mga Okso, mga tayman talaga, pinag-compute-compute, oh, BCJ, BCJ. Waray, Waray. Happy Go Lucky, kung Ilonggo ka, Happy Go Lucky. Kung DID ka, Ilocano. Kanya-kanya pangkat para walang silipan sa diskarte, sa dilensya. Yan ang busyo talaga. Commander talaga ng Okso yan. Pero hindi ko inabot yan. Ang kalaban ni Primitivo Ala, Bibi Ama, yan ang kalaban talaga mahigpit. Pero ang supremo talaga sa Okso, Tatong, Bibo Ala, Victor Sobresida. Yan ang mga siga nung araw sa Okso. Tolero ako ng Building 9. Nakasama ko sila lahat. Eddie Fernandez, Bibi Asistio, Mang Victor, Bining Boro, at si Berting Labra. Naging bata ako ni Asistio. Sabi nga ng mga bahala sa akin, "Bakit tinanggap niyo? Tirador ng BSL yan." Ang sabi ni Bibi Asistio, "Mga bata ko kayo, puro mga Manila boy. Ako na kung batang iba. Bisaya naman." Ako lamang ang Bisaya nga nakuha nila Bibi Asistio at saka si Bining Buro. Dahil si Bining Buro, Big Four yan ha, nanuntok ng empleyado sa Muntinlupa na Bartolina. Ngayon, ayaw magba-Bartolina si Bining Buro sa mga bahala sa komando. Kako ko, sagot ko. Sinamahan ko siya. Nag-request ako. Nagbabartolina rin ako. Ang hawak niya, bahala, mando.
Apo.
Bining Buro.
Kaya sinamahan ko doon sa Bartolino, nag-force piping ako para maalalayan ko siya, para hindi siya magalaw.
Apo.
Ang brigada namin, Okso. Nung nadestina ako ng Baguio sa Philippine Academy, nagtrabaho ko doon sa rebulto ng nilinisan ko ang buong paligid niya. Mga tanghali, uwi na kami, kakain na kami tanghalian. May pagkakataon na ibang araw, umuwi ako ng barak para kumain. Ngayon, itong kaubayan ko si Galuno, may dala siyang baboy. Bayan, baka makahingi naman ako kay Sanggaya. Oo, hingi ka lang kay Palmares. Dala-dala ko ang pinggan. Alam mo ang sagot sa akin, kabago-bago pala, nahingi ka na kaagad. Siyempre nasaktan ako.
Apo.
Ang ginawa ko, tinapal ko ang kanin sa kanya. Ano, salbahe ka, sabi ko sa kanya. Naghanap akong pamalo, kahoy. Pinagpapalo-palo ko yan hanggang nadurog yan siya doon. Pero di mo namatay. Ikaw Pagatpat, nanggugulo ka lang dito. Ako di sir, magandang paliwanag ko man sa kanya. Kasi ang ulo namin galunggong.
Kakain lang.
Takot-takot ako hindi maganda. Siyempre nang kunang tainga ko, pinagpalo-palo ko siya. Anong gusto mo? Manatili ka sa barak namin o babalik ka Muntinlupa? Balik lang ako sa Muntinlupa para maganda. Naibalik ako Muntinlupa. Nadala ngayon ako sa Brigada lamang ang komando. Ang ginawa ng mga kausap ko, kinuha ko Mayo 2, 1969, tirahan, natirahan kami. Mga sige-sige, nag-volunteer ako. Ako kung gaganti. Sabi naman sa akin ng mga kausap ko, bago ka lang anak, baka hindi mo kaya. Kakayanin ko dahil agrabyado tayo. Di tama-tama, may escort ako. Tinuro sa akin yung tao kung titirahin ko. Sabi sa akin, pag bumaba ng building 3, kuka ng tubig yan, ay maliligo. Sundan ko, pagpalo-palo ko yan. Nung araw wala pa tirahan ng matalas. Puro balila pa lang matalim. Hindi ko na puruhan dahil nakapasok ng imburnal ang ulo. Hindi ko nakuha yon. Ang ginawa sa akin, pinauwi na lang ko ang pangkat ko. Balik ka lang, balik. Mamaya-maya, lumusob na yung mga Sputnik. Umikot, nahanap na yung mga ukso. Ay wala nakita yung ukso. Ang nakita ngayon doon sa basketballan, kumando. Wawali sa kuwan, tinira ng Sputnik. Tinira ng Sputnik, umug ng sirena. Hindi kaya ng mga empleyado sa Munti. Rambulan na yun. Kinabukasan, gumanti, kumando, limang patay Sputnik. Pagdaan ng Sputnik, tinira ng mga komando.
Simula yung riot na yun dahil nga
Nandyan sa akin, nagsalto ko ron. Mga 1975, lakas ng riot. Tumira ang bahala, tinira ng kakausa ko. Ang tinira, busyo, siga ng bahala. Ngayon, pag bandang alas 5, naghanap na yung mga magantihan. Ngayon, itong busyo namin ng BSL, nasa Banistan. Gusto tirahin ng mga sige-sige. Ginawa ko, hindi ako matalas, unahan ko na, titirahin ko na yung nag-aabang kay Miling. Pagdating ko sa Banistan, nandun si atira ko na sa mo yun. Papunta ko ng kitchen, patakbo ako. Kasi pag nakaumran ako, wala nagagalaw sa akin. Pero pag hindi ako nakaumras, kaya ako sa kalsada. Kapasok ako ng kitchen. Mga empleyado sa Muntinlupa, hindi kaya pigilan. Hinahanap ako ng mga empleyado. Mayroon lamisa, ako gumawa ng lubid. Pinasok ko ganyan lubid. Ganyan ako. Pagkakalampag, May mga empleyado nga naghanap sa akin. Wala, hindi ako makukuha, dahil hindi mo makita-kita, may mga flashlight sila. Sabi niya ni Mayor Mario, mayor ng kitchen, ito'y missing ka na. Kanyo ka susuko? Ako wala akong susuko ang mga empleyado, may papatayin ako. Sinagot ko sa kanya, masurrender ako, bakit hindi? Pero si Director Santos ang susurrenderan ko. Tumawag ngayon si Mayor Mario, ikaw lang ang hinahanap para mag-surrender yung tao. Yung mga bandang alas 6 yata, dumarating may mga empleyado. Sabi, nasama si Totoy dito. Labas gina ako, tinanggal ko yung tali. Paglabas ko, sabi ng mga empleyado sa akin, kapala, puta yung litit mo. Sabi naman ni Manang, oy, huwag niyo galawin yan. Hanggang binartuloy na ako. Ngayon, in-interview man ako ni Director, bakit nanakta ka? Yung busyo namin, titirahin nila. Kaya ang ginawa ko, inunahan ko na lang.
Oh, 1972.
72, oo, 72. Kakampi namin ang Happy Gulaki. Busy, kakampi namin yan. Ngayon, naglalaro yung boxing yung mga kasama ko. Pinadadama pala. Putang ina, pinagsasakit yung mga kasama ko. Anim ang patay. Ngayon, yung mga kakausap ko, naghihingi suporta sa mga bise. Pahingi ng matalas, i-depensa namin. Kasi almore namin sa matalas, nakupahan ng mga Happy Gulaki. Agaw na yung almore doon. Ngayon may bata na nag-amok. Bakit susurrender tayo? Nakatatlo siya, pero pati siya. Ngayon, nag-decision si Miding, tinawag kami lahat. Anong decision nyo? Paganti tayo, dalugi tayo. Anong gaganti natin? Ihuha yung pero matalas. Mga bisik, na alas 9 ng umaga. Nilagarin ang pinto dito, yung tutuloy pintuan. Para pagdaan nila, maambos namin sila. Kung nangunguna, may tali pa ako dito. Simbolo namin na magkakasama kami. Ngayon, sasalamingan ko ganyan. Sasalamingan ko. Nakready na rin na, malapit na, nasa gitna na. Pag sabi ko, 1, 2, 3, tulak na ito. Ngayon, ako nangunguna sa tirahan. Ang natira ko, busyo ng CBBC. Pagkatsakra ko ganyan, hinabol nila yung mga kasamahan, ang namatay siyam. Ako nakauna doon sa busyo ng BC. Ang mga gwardiya, kaya gaganon ako, hindi ako matama ginaganon ko para makapasok ako ng brigada. Ang makaubos ako, takbo ng kinsin. Nahuli ngayon yung mga kasama ko 12. Pinalabas ang tao lahat. Pagatpat, ang nangunguna, wala diyan. Nasa kitchen. Hindi ko inamin yun. <laughs> Pero sila ang 12, dala na sa Bartolina. Puro na sila, mga kadena sila. Oh. Ako nahuli. Kahit yung mga empleyado sumasampal sa akin. Pagkatapos to, in-interview ako. Bakit na nakaka? Ako sir, lugi kami. May pangkat kami. Gaganti kami. Ngayon itong hawak sa akin na empleyado, sinabi ko sa'yo, huwag ka na sasama sa panggugulo. Bistahan kami sa Pasig. Alam mo kasi yung nabista sa amin nga, dyan, Villalos. Puro bita si sa doon. Hindi ka makaligtas yung 27 nga bista. Hindi ako maamin. Hanggang na-absulto ako. Sabi sa akin ng mag-imbestiga sa akin, ang auto, kung wala gasolina, hindi aandar. Alam ko nang ibig sabihin, naghihingi ng ganyan. Magkano ba hihingin nyo? Sa asunto mo yan, multiple murder yan. Sabi sa akin, kahit 700 lang pwede. 700 yung araw, malaking pera na yan. Pinauling ko ngayon ng mga kakausa ko. Sabi ng mga kakausa, wala problema yan, basta itutoy.
Binigyan ko agad. Dito na. Sabi sa akin nila Cuesta, ang pangalan mo na. Ang laya ko dapat, May 29 in 1979. Lumagpas na yung May, hindi pa nakalaya. Hindi pa na, oh, doon sa asunto ko.
Dahil nga doon.
Ngayon, pumunta naman na kay Totaan kasi po din. Nagkausap na kami si De La Cuesta, nag-imbestiga sa akin. Ma-absulto raw ako. Bakit ma-absulto ka? Kasi naglagay kong pera. Lalaya na daw ako. Kasi palaya na talaga ako eh.
Apo. May na.
Kasi nagsalita ako sa mga kausap ko, hindi kailangan ko paglaya sa mga nasama natin, kahit ako manguna. Kaya ako talaga nanguna. Sabi ni Totaan, sinabi ko sa'yo, huwag kang sasama sa pagkatarantado. Makulit ka lang talaga, sabi sa akin. Punyeta ka, maghintay ka kung kailan ka lalaya. Darating ang araw, lalaya ka rin. Pagdating ng Agosto, wala pa rin. September 7, naglaro akong Caracross. Nangungutang na ako, talo ako. Sabi ko sa mga karanso pagkain, wala tayong pera, talunan ako. Pati ngayong pirno ako, corduroy, sinangla ko 150. Balik ako. Talo na naman. Sabi ko sa mga karanso ko, umusag ka lang pagkain nung kay Olga. Ako nakaumako ng tubig. Maya-maya may tumatawag. Totoy Pagatpat! Bakit? Ikaw pumunta dito. Ano mo, ikaw may kailangan. Ako pababain mo. Puta, ginano ng papel. Ay, tayo mo lumaya. Tangina mo, niwala ka. Iniwanan ko yung buti. Takbo ko ron. Pasensya ka lang, niyakap ko yung komando nga runner. Nagbihis na ko ng bot at saka yung corduroy ko. Kinuha ko doon sa bitay. Hindi pinatubos, binigyan na sa akin. Ngayon, ginaganon ko yung mga sige-sige. Hoy, pasensya na kayo, laya na ako. Kasurting taon yan. Nakalaya, dapat sunto yung tangan yan. Di, nasa labas na ako ng Muntinlupa, sakit. Hindi ko rin talaga makalimutan. Papasok ko sa loob. Bibili ako ng Hope Philip, ibigay ko sa gwardiya. Sir, papasok ko sa loob. Naalala ko yung mga kausap ko, mga kasamahan ko para malungkot lang. Ano baka masingitan ka dyan? Nung nasa loob ako diyan, masingitan, ay pakilaya ako. Pagdating ng hapon, ang sabi sa akin ni Bining Buro, Big Four, pag lumaya itong bata ko, Totoy Pagatpat, sabihin mo ang trabaho ko sa Cubao Restaurant. Dito na, hapon. Sabi nung mga bus, Cubao, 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 Cubao. Kaya ko wala ko kumalibala yung Cubao. Di, sakay ako para Cubao. Hinahanap ko ito Bining Buro. Ngayon may nakita ko ang mga kasamahan ko nga mga bata, mga alaga ko. Kita ko sa farmer. Totoy, bakit nakalaya ka?
Talaga.
Maingay. Swerte lang yan, nakalaya tayo. Pauwi na ng Samar, pagdating sa pier, pasok ako roon. Sabi sa akin ng mga bantay doon sa pier, boss, kulang yung papeles mo. Bayad ka sa barko, wala. Ang ginawa ko nung paalis na yung barko, sumakay ako, tulog ako roon, tulog-tulugan ako roon. Kaya umaga na, inspeksyon na. Ticket mo. Ako to silang binigay sa akin sa Muntinlupa. Kulang yan. Hindi pwede yan. Ay, ang ginawa nila sa akin, yung corduroy ko kinuha, pati sinilas. Nakapag-isip naman ako, puta mamamatay kung tao, gaganunin ako. Sabihin mo sa kapitan mo ha, yung ginawa ng damit, hindi basta-basta ng tao yan. Taga-Tacloban ako, dadaong ko Tacloban, baka maaksidente yung kapitan mo. Nakarating doon sa kapitan, galit na galit. Ngayon pinatawag ako, bakit kulang ang papeles mo? Kako yun lang binigay sa akin, siyempre.
Tulunggis ako, bandang huli, ako, boss, taga-Tacloban ako. Kilalang kilala ka Tacloban ko, sino? Kilala ko Tacloban. Baka susunod ka, sabi ko sa kanya. Alam mo, kinaibigan niya ako. Pinabalik sa akin ang sapatos ko. Pag uwi ko ng Samar, kasakay kong barko. Alam mo, pinamili ko muna yung malaki. Baon ko. Binigyan pa ko ng 200. Sabi sa akin, pag bumalik ka ng Maynila, hanapin mo lang ko sa Sweet Plus, akong cook. Pagdating ko dito, gwardiya ko dyan. Pinupunta ko siya pag dumarating. Nadalan ko siya ng black label nga alak. Tuwang-tuwa siya. Hanggang ngayon, hindi na kami nagkita. Talagang tirador talaga ako Muntinlupa. Kahit mga busy di kilala ko. Kaya nga tumitira ka dahil mahal mo ang pangkat. Pero sa hindi ako nagmamalaki sa inyo. Hindi ako umiinom, hindi ako naninigarilyo. Yan lang ang bisyo ko. Manaksak. Bata pa ako nasa 29, 28.
Eto tayo, mga anong edad ka dito?
Nasa 34. Ngayon, matanda na tayo, kupas na. Ganun talaga tumatanda. Sinasabi ko sa mga bata, hindi basta-basta mangulungan kayo. Sapagkat masarap ang laya. Pagdating ko sa kulungan nyo, malulungkot kayo. Huwag nyo gayahin, hindi basta-basta mangulungan.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ang imahe nito, sapagkat di lang to basta inukit ginuhit o para lang maitatak. Sa halip dinaan sa masusing proseso nang sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata, masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man, bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.